Magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan. Yan. At ngayong araw na ito, ang pupuntahan ko ngayon ay isang flood control dito sa Cavite. Yan. Samahan nyo ako guys sa pagpunta dito. Itong isa sa pinag-usapan noon na bakit hinuhukay dito sa may Gentrias laang. Ito nga pala yung uh, isa sa mga ginawang Cavite Flood Control Infrastructure. Yan. Ito yung tinatawag dito na Basin River. Yan. Yung ibig sabihin ng Basin River, uh, parang ipunan ng tubig. Yan. Doon nag-iipon ng tubig ba? Yan. Dito lang yan sa may open canal, kakanan tayo. Sa ngayon, andito tayo sa may Arnaldo Highway. At kakanan tayo ngayon dito sa may intersection ng open canal. Yan. At tingnan natin. Dati lagi ko na pipicture to kapag ka, uh, dumadaan ako dito. Yang makita natin yung kaliwa ay open canal. Tapos dito tayo sa may kanan. Matagal nang natapos ito, itong project na ito, ng kung tawagin ngayon ay Basin River dito sa may open canal. Ang totoo niyan, uh, ilan niyang ginawang basin dito, Basin River. Uh, meron dyan sa Imus, meron dyan sa Bacoor, at dito sa Gentri, ito nga ang isang ito. At meron pang isa dyan sa may gilid din ng Lancaster.
What?
Yan, nasa may kabila naman siya.
What?
Kung baga do sa terminal ng Lancaster, ay yung likod na ilog niya, nandoon yung isang Basin River din.
Huh?
Yan. Sa kabuuan, bali apat na infrastructure ang nabuo dito sa flood control ng Cavite na ito. At isa ito sa pupuntahan muna natin, itong lugar na ito. Malimit, maraming dumadaan dito sa lugar na ito. Yan. Ito yung shortcut kung tatawid ka ng Tanza. Yan, itong lugar na ito. Bali, ito yung N I A Road na karugtong dyan sa Tanza. Ito siya. At sa lugar nga na ito guys ay parang may nagsisimula na uling gawin. Ito oh, napansin ko tong mga imbornal na ito. Saka dito sa may kanan, may bagong uh, nagagawa oh, naghuhukay na uli sila. Maaring ito ay karugtong na itong kalsada na dating binubuhusan namin dito. Yan. At kung kayo po ay dadaan dito, lalo na pagka gantong maulan, ay maputik. Yan. Pansinin nyo guys, ha, meron din ginagawa sa kaliwa. Yung kanal niya ng N I A Road. O, patubig. Yan. Dito kapag ka po maulan at kayo ay nakamotor, mag-ingat na lang po kayo dahil nga po ito ay napakadulas itong lugar na ito. Yan. At minsan nga yan, may kasalubong tayong sasakyan. Yan. Yun no. Yun. At dito nga po sa lugar na ito, napakaganda na dito. Pagkalampas dyan sa putik na yan, ito na yung malapad na daan dito na dudugtungan ng open canal. Nasa six lane ito, itong lugar na ito, papunta dito sa may flood control na ito o tinatawag nilang Basin River. Yan. Ito siya sa may dulo. Sa ngayon, itong ginawang malapad ng kalsada nito ay hanggang dito pa lang. Yan. Hindi pa yan nasusundan. Pero napakaganda nito kapag ka po ito ay tinuloy-tuloy papunta dyan sa may Tanza. Ito siya. Pagtawid dito, pagpasok natin dito, yan yung kabuuan na yan, kaliwa at kanan na yan. Pero kakanan lang tayo muna dito. Tingnan muna natin. Dito sa may kanan na ito, makikita na natin at matatanaw kung gaano siyang kalaki. Yan siya guys. Sa ngayon ay marami siyang mga puno o madawag o madamo. Yan. Kaya asahan na natin yan kapag ka gantong panahon ng tag-ulanan. Kasi talagang buhay na buhay ang mga puno dyan saka mga damo kapag ka ganito nag-uulanan. Pero makikita natin kung gaanong kalaki yan. Kaya pansin nyo naman at napakalapad nitong lugar na ito. At ayong dulo na iyon guys, ayun yung pasukan ng tubig. Kapag ka malakas ang ulan o may malaking pagbaha, dito pumapasok yung malaking volume ng tubig para hindi magbaha dyan sa lugar ng pababa ng Malabon na yan. Papuntang Kawit, Noveleta na yan. Yan. Yan ay sinasalo ng lugar na ito yung Ah, so sobrang volume ng tubig kapag ka kumakalahati na dyan sa ilog yung tubig. Yan, dito na siya papasok sa lugar na ito. Kung mapansin niyo naman, napakalapad dito at kung ilang ektarya rin yung hinukay na ito. Napakaganda nga niya guys kung may mga baka-baka dyan sa ibaba para makain yung ano, yung mga damo-damo o mag-alaga ng hayop dyan habang wala pang baha. Ayan o. Napakaganda kasi ng damo, oh. Green na green saka malago. Ganyan talaga pagka ano, pagka panahon ng tag-ulanan. Talagang lumalago yung mga ganyan damo. Isa ito sa napakagandang naging project ng Cavite dito sa lugar na ito para sa flood control. Hindi ito masyadong pansinin itong lugar na ito, saka hindi masyadong nakikita ng maraming tao. Dahil nga ito ay gumagana lang kapag ka, uh, may malakas na bagyo o sobrang lakas ng ulan na may dalang napakaraming tubig. Saka lang mapapansin yung halaga ng lugar na ito. Pero kapag ka ang mga ulan naman ay natural lang, uh, hindi masyadong ano to kasi hindi naman lalampas dyan yung tubig. Yan, makikipinsan nat-, mapansin natin yan guys. Yan, may pababa dyan sa kaliwa na yan. Saka doon sa unahan, meron din doon. At ang alam ko, kaya may ganyan daan dyan sa baba, may baba, saka yung may mga kalsa-kalsada doon sa may baba na yon. Ang alam ko, ginagamit yan kapag ka, ano eh, kapag ka, uh, lilinisin yung ilalim. Halimbawa kapag ka, uh, malaki yung baha, maraming pumasok na basura, mga kahoy-kahoy o yung mga putik.
Ayos pala. Iba yan. Mga tracking pala 'to.
Ayan, po pwedeng malinis yun sa baba. At nandoon lang yung ano, yung truck sa semento. Yan, nandito yung kanilang ano, uh, trucking yan sa may kanan.
Mga tracking pala. Tuboy pala.
Sila yung naghukay dito. O sila yung gumawa dito sa lugar na ito. Yon. Tingnan natin dito sa may dulo guys, yung pasukan ng tubig. Minsan guys, mayroong ano dito, uh, pagka umaga, may mga nagja-jogging din dito eh. Minsan hapon, nakikita ko pagka ano, dito sila pumupunta sa lugar na ito, nagja-jogging. Yan. Kung mapapansin niyo naman, oh, kanina pa tayo nagbumotor. Oh, hindi pa tayo nakakarating doon sa may dulo.
Yun, pupuntahan natin yung may dulo na yon, yung pasukan at labasan ng tubig. Yung labasan ng tubig dyan guys ay nasa ilalim. Kapag nababa na yung tubig sa level niyang pasukan ng tubig na yan, ah, lumalabas naman uli siya. Kaya napakaganda ng pagkakagawa nito. Saka isa pa, napakalaking tulong nito para dyan sa parting Kawit, Noveleta na yan, uh, sa Bacao na yan, na hindi tumaas sobra yung tubig dyan sa lugar na yan dahil masasalo na nga nito. Yan. Kung makikita nyo, yan o. Oh. Napakalapad nito guys ng lugar na ito. Yun. Itong nasa may baba na ito, ito yung pasukan ng tubig. Ayan, yung napakalapad na yan. At mapansin natin doon sa may bandang itaas, may ginagawa pa rin doon eh. Yun no. La, ang laki nito guys ng pasukan ng tubig nito. Na kapag uh, ang tubig po ay lumalampas dyan o pumapantay na sa lugar na ito, pumapasok na dito ang maraming volume ng tubig sa lugar na ito. Kaya kapag ka may malaking volume ng tubig, dahil kurbada yan, saktong-sakto yung pasok ng tubig sa lugar na ito. Yan. Kaya yung pababa na madadaanan ng baha, ah, mapipigilan yung sobrang bilis ng taas ng tubig dahil nga papasok sa lugar na ito. Mapansin nyo naman, kaya yan ay may mga tubig na rin dyan sa kabila na yan eh, sa ilalim na yan. Kaya yan ay masyadong malago yung mga damo. Dahil nga pag pumapasok yung tubig dito, tapos lumalabas din din naman dyan sa may ilalim kapag bumababa na yung tubig. Yan. Yan o, napakalapad dito guys. Kaya ilang milyong volume ng tubig ang po pwedeng pumasok dito kapag ka merong baha, uh, super typhoon. Yan. Kaya nga hindi na masyadong bumabaha dyan sa may lugar ng may Malabon na yan eh. Saka dyan sa may papuntang Noveleta. Yan, na pupunta na po dito yung ibang tubig kapag ka sobrang lakas ng ulan. Yan, nami-minimize na yung tubig na dumadaan dyan sa lugar na yan. Bali dalawa ito eh na sumasalo ng gantong kalaking uh, basin uh, river na ito. Dalawa ito na gantong kalaki. Yung isa nga ay nando sa may likod ng Lancaster na sumasalo ng tubig papuntang Noveleta. Yan, kaya yung sa lugar na yon, yung may mabakaw na yon, o sa Bacao, Sa ilalim ng tulay ng Noveleta, yung lugar na yun ay uh, may sumasalo na ng tubig. Dalawa to. Kaya uh, malaking bawas ito dun sa nagiging volume ng tubig papuntang Noveleta Kawit na yan. O nababawas ng lugar na ito ng mga gantong basin river na ganto yung overflow o sobrang pagbaha. Yan. Ngayon guys ay iikutin natin to. Itong lugar na ito. Yan. Doon naman tayo sa may kabila. Pansin ninyo, kanina pa tayong uh, umiikot ngayon. Yan. Iniikot natin itong uh, kabuuan nito para makita natin kung gaano nga bang kalaki ito. Yan. Halos kapag ka iniikot to parang ano eh, ilang minuto rin, tatlong minuto rin yata bago makaikot yung gantong takbo lang. Yan. O dalawang minuto, mga ganon. <laughs> Hindi ko na nasukat, hindi ko kasi naorasan pala yung pag-ikot natin. Pero yan, ganyan siyang kalap kalapad yung lugar na ito. Yan, palabas na ulit tayo ng gate. Tapos iikot tayo doon sa pakabila. Ah, ito yung isang gate na sinasabi ko sa inyo. Yan, pababa na yan. Yun. Kaya napakaganda ng infrastructure na ito ng flood control dito sa Cavite. Yan. Sa sunod guys, uh, puntahan naman natin yung isa na flood control naman dyan sa may Bacoor. Yan. Yan lugar na yon. Pero sa ngayon, ah, dito muna tayo. Yan. Kung pansin ninyo, ilang minuto na ba tayo nag-iikot dito? Pamula nung umalis tayo doon. Yan o, yung ganto-gantong takbo. Kaya yung dami ng tubig na po pwedeng pumasok dito kapag ka, ah, nagkakaroon ng super typhoon. Ah, matagal-tagal siguro bago maano ito, mapuno. Yun. Bagamat nagkakaroon pa rin ng baha sa lugar na iyan, ah, yun po siguro maaaring hindi na galing dito sa sobra sa laki ng ilog. Maaaring doon na lang yan sa mga kanal-kanal dyan sa may mga bahayan. Yan. Pero yung nasasalo guys nito, ito yung nanggagaling sa ilog. Yan. Yung sobrang pag-apaw ng ilog, Yun po yung nasasalo niya. Yan, yun po yun ha. Ah, hindi lahat ng tubig kaya niya saluhin. Yan. Hanggang dito lang guys. Pansinin nyo may gate dito. Kaya may gate yan, imbis na yung dumadaan dito papuntang Tanza ikakaliwa, nangyayari dumidiretso. Maaari po kasi silang maaksidente doon kung hindi nila mapapansin yung pinakadulo at magdedire-diretso sila. Yan. Kaya po yan ay nilagyan ng gate for safety. Yon. Magandang tanghali guys. Yan, nandito tayo ngayon sa Basin River ng Gentrias. Yan. Ito yung isang flood control na napakalaki na ginawa dito ng Gentrias. Yan, kung makikita niyo sa likuran ko, napakalawak niyan. Yan. Diyan pumapasok ang napakalaking tubig kapag ka bumabaha dyan sa may ilog. Para hindi umapaw dyan sa may papuntang Malabon, Bacao na yan, papuntang Noveleta. Ah, isang napakagandang project nito guys. Yan, tingnan niyo. Ito siya guys. Yan, ah. Nung nakara kanina, doon tayo galing sa may kabila na yon. At pumunta tayo doon sa may pinakapasokan ng tubig. Ah, dito tayo sa kabila, inikot natin to. At nakita nyo naman kanina, yung pamula doon hanggang dito, kung nakailang minuto bago tayo makarating dito sa lugar na ito. Napakaganda nito guys. Isang naging malaking project nito. Sa ngayon nga lang yan, may mga damo siya. Pero okay lang yan kasi mag- mas maganda yan. Gawa ng para may mga puno-puno rin. May makita nyo para may daan din niya sa baba. Hindi ko alam kung para saan yan eh. Yung daan na yan. Yung nakalagay na yan dyan sa baba. O baka pagka lilinisin itong lugar na ito, nasa ilalim na ito, ah, yan yung magiging daan nila pagka kinukuha yung mga damo-damo. Yan. Noong bahaan, pumapasok dito yung ibang tubig sa lugar na ito. Noong nakaraan, yan, dito napasok yon yung malaking tubig. Kaya hindi masyadong umaapaw dyan sa may papuntang uh, Malabon na yan. Yan yung isa sa naging ano nila dito. Para kapag sumusobra doon sa may daanan kanina ng tubig, dito siya papasok sa, lo sa loob na ito. Kaya nga nagkaroon na ng maraming damo yun eh. Gawa ng marami ng tubig na pumasok dito kapag pumapasok yung baha. Lalo na doon sa lugar na yan. Yan. Kaya isa ito sa nakikita natin ngayon na natapos na project na flood control dito sa Cavite. At abangan nyo guys yung susunod nating pupuntahan, ang Bacoor Basin naman ang ating pupuntahan. Uh, yung Bacoor flood control naman na ganto rin. Tingnan natin yon kung gaano ka-effective. Yon. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat sa inyong panonood.